So what's up mga brother, another day, another vlog. Ngayon iti-testing namin ang binili kong helmet anti-fog film. Ay. Hindi gumagana yung intercom namin, lobot yung sa akin. Okay, painit saglit. Game? <laughs> Ang hina. <laughs> Thank you ba?
So, galit-galit muna kami kasi lowbat yung intercom ko.
Ay, traffic. Wow. Nako. Kawawa naman si kuya. Wala na tayong gas. Konti na lang to. Sana umabot. So ayun guys, first time ko lang din palang gumamit ng anti-fog film para sa helmet visor. Kasi number one problema ko yan eh. Pag either malamig or sobrang ang bilis kong huminga, ganun. Ang daling nagpa-fog ng visor ko. So ayun o, mapapansin niya, suot ko siya ngayon. Medyo nakakapanibago siya. Parang nakakaduling, ewan ko, baka sa paningin ko lang. Pero nakakaduling siya.
Lamig.
Effective naman. Baka siguro hindi lang ako sanay pa. Kaya pakiramdaman muna natin siya sa long run. Lalo kapag umulan, dun siya maganda i-test. Ngayon kasi hindi na siya nagpa-fog kahit huminga ako ng sobra. Tingnan niyo. <sighs>
<laughs>
Walang idea si Love kung ano yung mga sinasabi ko.
Tumatawa ako kasi nararamdaman ko tumatawa din siya.
Ba't ako tumatawa? <laughs>
<laughs>
So dito tayo tatambay ngayong araw. Ito naman sa C5 to. Di ko alam kung C5 extension ba tawag dito. Kasi yung C5, yung galing ka ng Las Piñas. Ito yung But First Coffee. Sana walang tao. Uy, wala na naman tao. Ang saya. Yung itsura namin, oh. <laughs> Park lang ako. Buti malamig. Hindi ako masyadong pinagpawisan.
Grabe traffic sa Sucat. Oh, yeah. Never ko pa kaya napacheck yung ano niya, yung PSI. Yung sa gulong. Feeling ko kaya siya yung parang medyo mabagal siya kapag minamaneho. Pag angkas kita or si mama. Hindi pa nila ako nakikita ng ano, papuwing. Ano tong in-order mo sa akin?
Plain lang yan.
Okay. Sa'yo.
Caramel macchiato.
Tapos eto guys, lasagna.
Ang laki ng bag mo yun.
Hindi na ako napapaklaan. Hindi nila alam, tinitira ko ng puro yung black coffee. Iba talaga pag tumatanda na.
No sugar.
So guys, ano na ako? Going 19 years old na ako. Dapat na ako maging independent. Nung nakita ko yun. <laughs> Nakita ko yun.
Hindi, tumingin naman ako.
Ah, sige na, 21. So guys, ito yung view namin lagi. Kokotse papagas. Ganda ng Fortuner lang, no? Angas.
Uso ngayon yung ano yun, no? Kinukulo yan.
May big bike kanina eh. Ang NK400.
Yung laging color block yung pants. Bakit tumatawa kanina?
Secret. <laughs> Mamaya panoorin mo na lang yung clip. <laughs> Angas ng banking ko, no? Ano yan? Safety banking lang yan.
Nakadalawang photos ako ng ganito.
Baduy ko eh. <laughs> Ikaw yung nagiging ano, nagiging stabilizer.
Oo.
Babang-baba na ako gano'n. Ikaw nakaganon ka ba? <laughs> Mali yung pagkakalagay ko ng ano, ng helmet visor, ay ng helmet visor, ng anti-fog na film. Masyado siyang mataas. At pala medyo binaba ko dito.
Ano ba? Mm.
Dapat medyo mababa siya. Diba? Kita mo.
Mm.
Pero goods din. Ganda rin siya tignan. Bumangat nga yung ano nung pag-install ko yun. May ano, Touch ID.
Walang grado.
<laughs> Hindi ko nga alam eh. Mamaya gusto ko subukan. Pag sobrang dilim na talaga. Para yung pag nag-reflect sa akin yung ilaw ng mga makakasalubong.
May pangsangga ka.
Ang hassle kasi sa LS2, Yan, tulad ng Moto World. Nagbebenta sila ng LS2 na helmet. Pero hindi sila nagbebenta ng accessories tulad ng pin lock. Eh, yung pin lock, based sa reviews, maganda daw talaga yan. Yung mga ibang brand, KYT, ano pa ba yung nakita ko? Kasi yung mga ibang brand, meron silang pin lock na available dito. Ayan. Hindi ko alam kung saan ko order. Amazon ata. Wala sa Shopee. Ano ako, Shopee takbuhan ko eh. <laughs> Senti. Pag nag-away tayo, nakaganto lang ako dito.
Tapos may kakatok sa'yo.
Salpa ka mo nga ng background music.
Hindi ko yelo. Ubusin ko na tuloy.
Sige ako. Masyado mong sinasolo. Hindi pala tayo kumain. Ano lang tayo, snacks kanina. Yung ano, Mulak and Simons.
Kaya ako nag, ano yung fudgy bar bago maligo.
Sarap talaga yung cheese sauce niya. Kulang lang. Eh, cheese sauce tuloy yung white sauce. Kulang lang sila ng asin. Yun. Mas masarap. Ayan, gawa ko. <laughs> Diba si Boss Red pag nagluluto sa ano, sa camping niya, mabilisan. Pag ako nagluto, pag nag-camping tayo, abutin ng dalawa mo. <laughs>
Yung cooking show na.
Hindi talaga dapat kami mag-video ngayon. Ginawa ko lang rason yung pag-try ng anti-fog film para makapagkape. <laughs> Oo, matatago. Ikaw ang nakikinabang, ha? <laughs> Nabutan na tayo ng ulan, love. Ang lakas.
Stranded na kami.
Gusto mo cheesecake? Tara. <laughs> Ito ang blueberry cheesecake. Sinubukan. First bite. Thank you, Lord.
Masarap siya, masarap. Second bite.
Baliw.
Babalik kami. Kakain lang kami ng blueberry cheesecake.
So hey guys, kakatapos lang namin magkape at na-stranded kami ng matagal. Grabing lakas ng ulan kanina. Tara love, huwag mo na pagbagayin, mababasa ka talaga.
Game? Let's go, let's go. So ngayon guys, matetesting natin kung magmo-moist pa ba yung visor. Sakto, umulan. Wait lang. Grabe lamig. Labas na tayo dito. Uy, may nakaharang. Ingat-ingat sa daan guys. Ang tiras niyan. Ayun. Ayun ang pangit sa ano, anti-fog film na to. Pag medyo basa, tapos natamaan ng ilaw, grabe yung reflection ng ano, nung ilaw nila. Wala akong makitang maayos. Ay, taas pa ah. <laughs> Ayun, mas malala siyang mag-moist. <sighs> Baho. <laughs> Ay. Grabe pagka-blurred niya. Wala akong makita. Maling hindi ako nagdala ng jacket. Hindi ko alam bakit siya lumalabo. Pero pag sinasadya ko namang huminga, hindi naman siya nagmo-moist. <sighs> Ito, hininga test. <sighs> Wala. Wala siya. Isa pa, isa pa. Wait lang. U-turn muna tayo. Ma-distract ako eh. Daan po. Dito na tayo papasok. Ayun oh, huwag ka magsa-sudden brake sa ganyan. Slide ka talaga. Basa ang sapatos ko. Ayun, nagmamoist siya uli. Feeling ko wag lang magsasalita. Pero pag galing sa ilong yung hangin, okay lang. Ito na uli. Hininga test. <sighs> Ayun na, mas lumala na siya. <laughs> Gulam ko ito ginagawa.
Nagpahangin pala ako ng gulong. Kasi medyo nahihirapan na akong i-maneuver yung manibela. Ayun! Nako po. So ayun, nagpahangin na nga ako ng gulong. Kasi nahihirapan na ako i-maneuver yung motor. Parang feeling ko mas bumigat siya. Ngayon namang hinanginan ko siya, mas napansin ko na ang tagtag na pala nung front shocks nito. Parang for ano na siya, for repacking na uli. Parang na siyang nagbo-bottom out. Gastos na naman. <laughs> Kaya, thank you. By the way, naka-Bluetooth lang pala yung connection ng DJI Mic Mini natin. Kasi pag ginamitan ko ng receiver, baka mabasa sa ulan. Kaya hindi niya rin naririnig si Love ngayon. Hindi ko alam kung gaano ka-clear yung audio. So, sorry agad guys. So, marirecommend ko ba yung anti-fog film? Siguro itong anti-fog film na to hindi. Tutuloy pa ako ng ibang brand. May nakita ko yung Mokoto. Goods yung mga reviews niya eh. Nagana naman daw. Pero may mangilan-ngilan pa din na nag-review na hindi rin daw siya ganun ka-effective. So, try ko muna mag-purchase nun. Then, gawan ko ulit siya ng quick review. So, yun guys. Dito na kami malapit sa bahay. Kung umabot ka sa part na to, thank you. Sana nag-enjoy uli kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye!